Punta tayo dito sa likod. Ito may prutas. Prutas ba tawag ito? Hindi naman. Ayan. Nanlaglag na yung bunga. Ito yung bunga niya. Ito yung klase ng bunga niya. Ayan. Para siyang utak. Utak talaga. Yung style niya, para talaga siyang yung utak na kulukulubot. Yon. Ang tawag dito ay monkey brain. Ayan. Ito yung puno niya. Marami siyang mamunga. Ayan, dahil mahangin na, malamig na, ayan, nanlaglag na siya. Dami niyang bunga. Kaso, hindi siya nakakain. Yun o, may mga bunga pa siya sa taas. Yun nga lang, hindi pwedeng kainin. Hangin. Ayan na. Yung puno. Lagas na yung dahon. Dahil malapit na mag-snow. Kaya pasok na tayo, malamig.